Babe, sorry na gud. Wa man ta nako tuyo ah. Masayop man jud ang tao pero kay ba man jud ka sa tinuod lang na di na akong makaya na mawala ka sa akong kinabuhi uy. Sige na gud, babe. Aw, ikaw gud.
So may adlaw yung tanan, no? Campus Crush is back! <laughs> Karon guys, <laughs> magluwaan ta mo unsaon pagpa-impress ni Crush as Campus Crush, na? Hapit na lagi ni mabalik sa normal tanan. Since hapit naman klase, tudluan ta mo in advance unsaon pagpa-impress ni Crush inigsulod niyo sa eskwelahan. Karon guys, kay advance mindset man ta. What if the first day of school naa din kay Crush diya? Syempre as Campus Crush, buang nasa tay buhaton nga mga butang para ma-impress atong crush, no? But before ta magsugod guys, ato sa ipasundayag ang mga partners na to ani nga video. Ang pinakauna nga partner na to ani nga video guys. Guess who? Buang Toyota Mabolo! Kunyak sila partner na ko na sila Campus Crush partner nito may huong. So kay charitable heart mo na buang. Okay Toyota, let's do this! So inani ka amazing si Toyota Mabolo guys. Paminaw ha, if ang imong Toyota unit is 3 years and above na, you can avail the change oil mandas in the price of 999. Oh, no, promo na siya guys. 999 no. Oo. Nakita yung mga nakatag-iyag Vios niya, no? Inani ka amazing si Toyota Mabolo, no? If naa kay Vios nga ang unit 2018 to 2020, pwede ka maka-avail sa Pimp My Vios promo. And pwede mo makuha for free ang body kit for every preventive service maintenance using synthetic oil. Oh, inana ka amazing si Toyota Mabolo guys. Kani mo pinaka-interesting, free delivery or pick up of your Toyota vehicle if magpa-preventive service maintenance mo. Goods na kayo no eh. So kung magpa-service mo, interested mo, ako'y buta sa comment section nilang link. So syempre, di na malimtan. Shoutout di ko sa usangay des Toyota Mabolo, Sir Joseph Lu. Baka naman. So karon guys, before ka mo adto sa eskwelahan guys, ha? Syempre mo breakfast ka. Ha? So ang imong kanon guys, Virginia New Yorker mo. Meron ano, New Yorker mo. Oh, social sa gamay mo. Unso. Ha? Imo ingon si Crush Crush. Ha? Before ko ni ari sa eskwelahan crush ba? At yan namahaw biya ko Virginia New Yorker crush. Balag wa siya paki. No, basta kabaw siya nga social imong gi-breakfast. So alam niya ni guys, buang na cheese sa sulod buong. Una na ara ko naragod unsa nakalami lang New Yorker Virginia number 1. Shout out ko sa Virginia Foods Incorporated, New Yorker Hot Dog number 1! So karon guys, buwang magsugod na ta, ha? Unsaon nimo pagpa-impress imong crush ug nanay tay klase sa eskwelahan gyud, no? So may nang karon ipasundayag na nato para advance na natay pundo daan if na atong crush dito.
Tudluan ta mo. Ang pinakauna nimo buhaton, guys, na para ma-impress si crush nimo. Ha? For example, si crush naa diya sa hallway. Nya naay mga nagstorya diya. Musawsaw ka sa storya, magpa-impress ka. Nya si crush naa ra mas kilid nagtuon. Buang magpa-impress man ka sa ato ba musingit jud ka sa storya, no? Nya for example, ilang topic kuan, pahimsugay og lolo, no? For example, mo ana ang usa ka estudyante.
Oh, ko lagi do. Sa kahimsog sa akong lolo. Tay tuyok lagi na Abiliana og ka 46.
Wala na yung <laughs> duha man na sila magstorya, no? For example lang, wala man ang kaduha, guys.
Sure doy, wala ra na imong lulo sa akong lulo eh. Sa kahimsog sa akong lulo, buwang mo apil pa og triathlon, dagan langoy og bike.
No? Nya mo na man ang uso.
Oy, kuyo subod.
Ara na ka mo singit, imo na ignon. Huy! Unsa na inyong mga lulo? Tiguang nga na nagod pag sure mo eh. Unsa hapit na na sila? Unsa naman tao na ilang gipangbuhat eh? Ah, makadungog man na scroll. Lulo, unsa ka niyang lulo eh? No, mo na man na. So mo na, guys. Hoy, pag sure mo na inyong lulo eh. Buwas sa kahimsog sa akong lulo, buang mo rides pas ni CH ato Baluarte. Wala man ang duha ka buok. <laughs> Sure eh, buang. Tagha naman nakabuhat na nga tiguang. Wala ka. Hoy, buang wheelchair ang gamit. Buang. No, una-una ako no, bi imong lulo, buang mo rides dito ti CH, buang wheelchair gamit, buang na mo inana nga lulo dai wala man. Muha na man na squash, lulo yung sugo siyang lulo eh. Oh, plus points na to. Buang. So ikaduha yung buhaton, guys. Ha? Eventually, no, after first day, second day, anay mo lang na inayan yun. For example, third day, na mo appoint naman ang mga officers, no, and classmate mo ni Crush, no? Imo introduce imo ngan dito. Ah, hi guys. Pwede mahuman sa ninyong meeting dire. Ah, ako rin si Joseph Sabello. Magpamaymay ka rito bisag di ko na unsa. Imo i-uplift imong kaugalingongan para ma-impress si Crush, no? Balik ta. Ah, pwede ihunong sa ninyo inyong meeting dire. Ah, SSG ni sa SSG. Magpaila lang ko. Ako rin si Joseph Sabello. Gi-appoint ko sa tibuok sityo sa mua as a leader. No? Imo ingon as a leader, gi-appoint ka sa taga inyo. So muana man na sila, halo leader gining tawhana. Pwede ta ni makuha sa atong party list bay. Pero ang tinuod na na buwang ginominate ra ko ka as presidente sa kapilya, buwang pildi pag yun. <laughs> Buwang bala na, no? White lies man na. Mo gitawag white lies para ma-impress lang yun si crush nimo. So ikatulo nimo buhaton, guys, na? For example, si Crush, magkaon sa kantin, na? Ang imong buhaton na na, imong duolon si Crush. Nya, magpasikat kag magic. Ay, kalimting mga moves ha, ang mga smile ha. Inanion nimo, guys. Crush, ah,
Sorry na ko. Wala.
<laughs> Pwede mo lingkod? Wala naman, Crush. Sige, lingkod lang. Nya, di ka mo lingkod. No? Ayaw, ayaw lang, ayaw lang. Di lang mo lingkod. Pwede na ako ipakita ang magic ni mo, Crush. Ha? All about nature ni. Wala naman, Crush, guys. Ah, sige daw, sige daw. For example, ikaw, Crush, di ka diya. Crush, pwede ka nang pakit-on na sa akong magic, Crush. No? Wala naman na. Sige, sige, ka nang. Okay ra. Wala, guys. Crush, kita ka ng egg, Crush. Ha? Focus, Crush, ha? Awa, Crush. Kapusaon na na siya, Crush. Nananay mo gawas nga piso, Crush, awa. Awa. Umingon kay kog 1 2 3 go, Crush. Mugawas ang ulo diya sa piso, Crush. Awa, Crush, ha. Di, Crush, ingon 1 2 3 go.
One, two, three, go.
It's a prank! <laughs> Walag corny mo mga magic, basta ma-amaze siya, importante mapalipay ni mo! <laughs> Wala mas crush, ganahan ko niya kay prankster. Ah, it's a prank! Kaya na guys, importante na pa-smile ni mo siya. Sunod ni mo buhaton guys para ma-impress si crush. Inig kahuman na tong magic magic. For example, corny to para niya. Aw imo segundaan ugma, imong timingon nga si crush late na sa iyang next subject, no? For example, dali-dali na siya. Imo segundaan og punchline na sa crush, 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 crush. Dapat drama kay mo guys. For example, nagdali na si crush. Hey, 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 hey. Wala naman si crush.
Unsa man nagdali?
Muana guys. Kapuya na sige na lang dali uy. Taga-adlaw na lang ako makita magsige kag dali. Unsa man gadali kag true love. Langayan biya kay ko. <laughs> Ito tong punchline. Siyempre, di mo kirig ang kuha na to guys. Di mo kirig ang akasi-kasi niya. <laughs> Nya, dagag ng utana na ko guys. What if si Crush manawag nimo video call, mangutana if naka-answer na ba ka ani nga module or assignment? Unsay imong buhaton? Aw sayo na kay na guys. Mo ni imong buhaton.
Ay!
Hello.
Hi, hello!
Tapos na ba sa module set? Kanang, ano answer aning?
Ha? Di pa nga eh. Bakit?
Oh,
Pagsasagutan ko ba modules natin, sasagutin mo na rin ba ako?
Ha?
Ah, wala, wala, wala.
<laughs> Oh, by the way, saan ka ba ngayon?
Ha? Ah, ano? Nasa garage ako.
Garage?
Garage namin.
Really?
Oo. Ha? Tour? Sure, sure. Ano, saan ba tayo dapat mauna? Ah, wait. Ah, itong garage namin, ano, Alexa ready din kasi to eh. So, tingnan mo ah.
Alexa ready?
Alexa, turn the motherfucking lights on. Oh, diba? Alexa ready itong garage namin. Okay, and welcome to our garage. Okay, tutur kita ha. Tutur kita, crush ha. Crush. Tutur kita ha. So, ito yon. Kita mo yung mga nakalinya na yan? Yan, kita mo yan? No? So, ito yung service namin for the whole one month. So, for example, itong red na to, ito yung service namin pang Monday. No? Sabi ni Daddy kasi na, "Seth, gamitin mo lahat ng Vios na yan for the whole one month, tapos dispose na natin." No? Ewan ko pa si Daddy. Oh, so for example, itong Vios na red. Siyempre, sabi ni Daddy, gamitin mong lahat to for the whole one month, no? So, gagamitin ko siya siyempre Monday. Monday morning, ito Monday afternoon, ito Monday evening. So the rest is Tuesday morning, Tuesday afternoon, and Tuesday evening. Yeah, literally, every day, new car, every morning, afternoon, and evening, new car. <laughs> Ganyan yan, crush. Ay.
<laughs> Yan yung nakatakbong yan, didispose na namin kasi nagamit na namin kahapon. <laughs> Dispose! <laughs> So ayun, ano ba? Tutour ba kita dito? So itong side na to, no? Ito yung mga low-end namin na sasakyan. Means, pang one day ride lang, no? For example, itong Land Cruiser, no? Ito yung mga low-end namin dito eh. Kumbaga, paggagamitin namin ito bukas, no? Tapos gamitin, ipa-car wash, tapos ibibigay sa nagka-car wash, no? Land Cruiser, dispose! <laughs> Yes! So ngayon, no? Papakitaan kita ng mga ano ah, ng mga sasakyan namin, ng mga unique ah, yung mga pinakustomize namin ah. So, asan ba yun? Ito, Fortuner. Ito yung ano, bagong Fortuner na 2021. Nakuha lang namin na last week. Last week lang namin ito nakuha. Kaso pinakustomize namin to eh. Hindi namin masyado ginagamit ni Papa kasi ano eh, pinakustomize namin, di ba? Usually, supposedly yung mga cars, gaganyan yung takbo. Kaso ito, pinakustomize namin pag ganyan, no? Horizontal, oh. So, yun. Bahala nang hindi makatakbo, basta unique. <laughs> Ito, meron pa ha. Wait ka lang dyan ha. Gusto mo ng tour eh. Ito, Hilux namin, no? Ito, na-acquire namin to last month lang eh, no? Hindi rin masyado namin ginagamit kasi yung headlight niya, ang totoong headlight niya nasa likod, no? So yung mga nasa likod, gaganyan. Yan, ayan, props lang yan, di yan headlight. Ano, ito talaga yung headlight niya, oh. Dito talaga yung may high beam, no? Ito yung headlight niya dyan. Ito, last na to ah. Papakitaan ko ito ng last ah. Ito, pina-car wash namin yung ano, Grandia High Ace, no? Pina-car wash namin ngayon kasi may mga alikabok na eh. So itong Grandia na to, no? Kinustomize din namin ni Papa, no? Sa laking to, may toilet and bath to eh. May shower to sa loob, no? Yan, pina-car wash namin. Say hi, kuya! Kuya, hi! Ayan, no?
Hi, kuya.
Ano, okay na? Kontento ka na? Welcome to our garage!
<laughs> Pero dito ninyo garage good, buang musud ra kag showroom good, nya mo ana ka garage sa imong dad. Inanaw nimo, guys. Ha! Crash! Tanga! Kinalasan nimong buhaton, guys. Asya rosal sa mga gipangbuhat nimo di na mo magkasuod sa imong crush. Mangutana na kas kinalasan, crush. Unsa man gyud atong plano ani? Kaya na ba nato nga ipasaka atong relasyon duha nga more than friends ta? Mo na man imong crush, guys.
Sir, istoryaan na lang yun di kadaan na. Ang akong ganahan nga laki, sir, taas og pasensya.
Mono, guys. Kaya sa sure crush ay maura na among problema, crush. Imo din patunayan, guys. Magunahon na kag unsa imong istorya nga magpatunay jud nga taas kag pasensya, no? Imo anaon, guys. Crush. Kung magdayon ta puhon og kaluyan sa Ginoo nga magminyo ta. Sa kataas sa akong pasensya, crush, kaya na ko mukaon og noodles nga frozen.
Hala puhon kung magminyo ni grabe guro ni kapasensyoso sa bisag wa na may makaon bahaw tanan happy gyapon ang mong pamilya.
Gago ka ba?